Nana, nag-play na. Oh, nag-play na, oh! Ibalik ang
No, no, now be back again. Miles to Tupi.
Sabi sa T V!
Video ba ni?
Wala na, wala tugtog. Lahi na po, de.
Bam Bam. Oh, dakog dila. Basta Jin. Tingkit. Alan kay.
Balik! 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 Alan K.
Ngisi, ngisi. People's love.
Ah! Sige, kay maguba gid eh.
Oh, ba?
Ito ba na reggae?
I feel it in my
People in the house, my people in the air.
Ay, ona ko ba? Sao?
Saan tama na dyan? Basig ma-empty bag na.
Unsay makasulti ninyo bahin karong gabi na?
I'm happy.
I love this night. I love this.
Uy, napabaya ice cream.
Birthday na na ni Pipoy kada
Ah, last na. Wala na yung klase.
Ayaw pud pa-focus akong dako nga naong eh.
Love mo si Roland.
Dili.
Ha, sa to?
Unsa diha mo may kong ikaala gino.
Sa to, sa to? Dili.
Ako mo dala?
Si Christian. Samot. <laughs> Dar! Dar!
Asa ba dar asa mami?
Muni ang pagkaon na mo nga muni gipalit ni Pipoy. Ice cream.
Saan? Tama na dyan, kay
Kini pansit canton. Ice.
Bye-bye.
Kana mga tinidor, kutsara.
Kuya yan, mag
Alagaan niyo si Joy, ha?
Kini mo ani ako ano, shot na ko.
Bye. Ingat mo.
Saan? Tama saan? Oh, see?
Uy, sakto na na. Uy, sobra naman taon na. Uy, nabuang
Imo imo na ba?
Kayo.
Hili kang binggol.
Unsay problema, Bam?
Sobra na na.